Dalawang kababayan natin ang kinuhanan ng video ng ating kababayan na kung saan nakita ito sa park na may kasamang isang lalaki. Tama ba ito ang ginawa ni kabayan na ipahiya niya, kinuhanan niya ng video at pinost pa talaga ito? Sundan mo lang ang videong ito at ipapakita ko ang full video at mag-comment ka kung tama yung ginawa niya.
Ano meron dito? Bakit kayo nagtatambay dito? Hala.
Uy, ate, huwag ka magkuha ng video.
Bakit? Ikaw nga, hinahanap ka kanina ni Kuya.
Sino, kuya?
Andito ka lang pala. Yung asawa mo ah, ba't takip pa ba ng takip ng mukha?
Uy, wag kuya, ipatulpo kita, kuya.
Ala. Uy, ito oh.
Bakit pa kinuhanan ng video?
Ano meron dito? Pwede pala dito magtulog-tulog sa park na to?
Be, huwag ka mag-video, be.
Bakit?
Magpapaliwanag ako.
Ay, wala ka nang may paliwanag.
Be, please, huwag ka mag-video.
Kaya huwag mo nang takpan yung mukha mo. Yung lalaki mo na yan, oh. Ala.
Be, huwag ka mag-video.
Itong isa naman, hinahanap ni Kuya.
Magpapal...
Kanina pa yan nandito. Hinahanap doon sa bahay.
Pwedeng-pwede naman niya nakausapin ng maayos ito silang dalawa.
Magpapaliwanag kami, huwag ka mag-video dito.
Bakit? Nahihiya ka ngayon? Ha?
Huwag ka mag-video dito.
Nahihiya ka? Suksok mo pa yung ulo mo, eh. Wala ka namang hiya.
At pinost pa talaga ito. Viral ito guys.
Ala, Kuya. Ayun si ate, oh. Uy, bakit na kayo kayo lahat?
Huwag ka mag-video dito.
Ha?
Huwag ka...
Ano meron?
Mag-usap tayo, be. Magpapaliwanag ako kasi huwag ka lang mag-video.
Uy, ate.
Delete mo yung video.
Na, hindi pwede.
Kita, ate.
Magbabayaran kayo ngayon. Tingnan nyo lang.
Papatulpo kita, ate, sa ginagawa mo.
Babayaran kayo.
Delete mo, delete mo. Hindi yan pwede.
Hala.
Magpapaliwanag kami.
Bahala kayo dyan. Wala nang paliwanag.
Pwede naman natin, pwede naman natin pag-usapan.
Wala nang paliwanag. Oh, kita mo yung lalaki mo.
Grabe.
Tingnan mo, oh. Huwag kang yuyuko-yuko, kuya. Kuya. Yuyuko-yuko ngayon. Mahiya-hiya kayo. Hala. Dito lang pala kayo magtatambay-tambay. Akala ninyo bahay ninyo to. Kulang dito.
Ay, busit ka. Bakit ka man nag-video dyan? Ano bang ginagawa mo?
Kulang na lang magdala kayo ng unan. Ah?
Ano ba yan? Delete mo yan.
Bakit?
Magpapaliwanag kami. Pwede naman natin, pwede naman natin pag-usapan.
Hinahanap nga kayo. Eh, itong, yung, itong ano, si Elisa. Hinahanap pa kanina pa ng asawa niya sa bahay.
Uy, wala akong asawa.
Tapos isama-sama ninyo?
Wala akong asawa, ate.
Ay, wag kang dinay-dinay dyan. Ate, sige, magkita tayo sa Tulfo.
Papatulpo kita, ate.
Na, ipapakita ko kay kuya itong ano ha, itong video na to ha.
Wala pa, wala kaming ginagawang masama. Wala kaming masamang ginagawa.
Ito. Na, tinan mo yung lalaki. Oh, sige, takip-takip pa kayo.
Kapwa Pinay.
Makikilala din yung mga hugis ng katawan ninyo.
Pinahiya yung kapwa Pinay.
Umuupo lang kami dito, ate.
Na, nag ano, nag-ana, naghihintay ka din dito. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo itong dalawa na to.
Eh, wala, ate. Wala akong asawa, ate.
Sunod-sunod ka din sa kanila.
Pwede naman yung pakiusapan ng maayos, diba?
Tapos ikaw, may hinihintay ka ba?
Ay, wala. Wala, ate. Wala akong asawa, ate.
Ito yung reaction ko sa viral video na ito na kung saan dalawang Pinay ang pinahiya ng kapwa Pinay sa isang park. Sa pagkakaalam ko, sa ibang bansa ito nangyari. Kahit ganito pa man at nakikitaan mo na may mali sila, pwedeng-pwede mo silang kausapin ng maayos. At wag na wag mong ipapahiya at kuhanan mo pa ng video at ipopost mo pa ito. Viral na viral ito guys, million-million views at may kanya-kanya pong comment dito sa videong ito.
Sa akin guys, is mali po ang ginawa ni kabayan. Kasi kapwa kababayan mo, pinapahiya mo. Kung may mali man silang ginawa, pwedeng pwede mo itong kausapin. Kausapin mo ng maayos. Dito talaga sa ibang bansa guys, bihira lang ang mapagkakatiwalaan na kapwa Pilipino mo. Minsan talaga sila yung magpapahamak sa'yo, sila yung magbibigay sa'yo ng stress dahil sila mismo ang magpapahamak sa'yo. At ididiin ka talaga hanggat ikaw ay madidiin. Huwag tayong ganyan. Kasi kung ang tao ay nagkakamali, pwedeng-pwede mong kausapin. Pwede mo silang kausapin na wag nang wag nang uulitin. Kapag inuulit, dyan ka nagagawa ng aksyon. At wag na wag mo silang ipapahiya, lalong-lalo na ipopost mo sa social media. Basahin natin ang mga comment sa viral video na ito. Ito yung mga comment dito sa video ito na viral. Ang sabi dito, grabe naman itong nag-video kapwa mong Pinoy, nilaglag mo, ano pa napala mo sa pag-video sa kanila? Sana sa ibang bansa kayo, wag nyo nang ilaglag ang kababayan ninyo. Hayaan mong sila mismo ang mahuli ng amo sa ibang paraan. Wag lang sana ganito na ikaw pa mismo ang dahilan ng kanilang ikakapahamak. Tayo na nga magkakabayan ang dapat na nagtutulungan pag andito tayo sa ibang bansa. Kung pwede pa sana nating pagtakpan ang kababayan natin para di sila mapapahamak, gagawin natin. Tama po iyan talaga. Dapat wag na wag nating ipapahamak ang kapwa Pilipino natin. Ang sa akin lang, kahit anong nakikita mo, wag mong pakialaman ang buhay. Buhay niya yan. Ayan. Dapat lang sa ating mga kababayan, huwag konsintihin ang mga maling gawain. Kawawa yung mga pamilya natin sa Pilipinas. Ayan. Iba-iba po ang mga komento dito. Opinion ko lang, mas bastos itong nag-video. Wala ka naman yatang karapatan pakialaman ang taong, taong yan. Kung may concern ka, hindi siya ganyan sa ganyang paraan. Hindi rin naman ako pabor kung magloko yan sa sila. Tamang-tama po talaga ang mga komento. Ang daming komento dito guys na pabor kay kabayan na bakit niya kinuhanan ng video na pwede naman kausapin ng maayos. Ganun lang po. Please follow, like, and share.